Sa sobrang kati ng alipunga, nagnakaw ng foot spray ang isang babae sa isang pharmacy. Isang 42-year-old na Taiwanese na babae ang nagpunta sa isang pharmacy sa Taipei noong Miyerkules ng gabi. Tumunog ang alarm nang paalis ng pharmacy ang babae at pinigilan siya ng nagbabantay ng tindahan. Natagpuan ng nagbabantay ang isang box ng Lamisil spray sa bag ng babae at nagtawag ng pulis. Ayon sa babae, may alipunga daw siya at biglang nangati ang paa niya sa loob ng pharmacy at dahil nakalimutan niya magdala ng pera, ninakaw niya ang foot spray dahil hindi na niya matiis ang pangangati ng kanyang paa. Kakaibang kaso man ito ay nakasuhan pa rin ang babae ng pagnanakaw.